Isa naman ang patay habang dalawa ang sugatan matapos ang walang habas na pamamaril ng isang lalaki sa Cotabato City. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Balita mula sa Mindanao. Mariing kinukundina ni Cotabato City Vice Mayor Butch Abu ang walang takot na pamamaril ng isang gunman in a broad daylight sa Cotabato City kung saan isa ang patay at pagkasugat ng mahigit sa dalawang katao na lula ng pick-up truck habang binabaybay ang Sinsuat Avenue corner Governor Gutierrez Avenue. Ayon kay Vice Mayor Butch Abu, ang pinangyarihan ng pamamaril ay isa sa pinaka-traffic congested na kalsada at may maraming tao na may mga nakatalagang traffic enforcers at mga pulis sa lugar. Makikita sa CCTV na walang takip sa mukha ang gunman na kampanteng namaril at pasimpleng tumakas nang hindi nasisita ng mga enforcers na nasa lugar. Ayon kay Vice Mayor Abu, ito ay lantarang paglampastangan di umano at patuloy na pagbibigay kahihiyan sa lungsod ng Cotabato. Hinahamon nito ang liderato ng Cotabato City Police Office na aksyonan ang pagkamit ng hustisya para sa mga biktima. Pangako naman ni Cotabato City Mayor Bruce Batabalao na may ulong gugulong sa hanay ng Cotabato City Police Office kaugnay sa tanong ng netizens kung nasaan ang mga pulis nung nagaganap ang pamamaril. Matatandaang napatay si Ahmad Kanapia Uto habang sugatan ang mga kasamahan kabilang sina Madato Kanapia at JP Imran. Para sa MBC Network News, RH19, June Dimakutak, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sadyang sinunog ng isang lalaki ang isang bahay na naaktuhan ito ng may-ari ng mga bahay sa Sitio Kapampangan, Barangay Santa Rosa, Pilar, Bataan. Sa ulat ni Pilar Chief of Police, Police Major Larry Valencia, naganap ang sunog kahapon ng umaga. Ang suspect na itinuturong nanunog ng bahay ay kinilala na si Noel Ducot Cunanan, 50 anyos, mangangalakal sa junk shop na residente sa nabanggit na barangay. Sinabi ng mga nagrereklamo, nakita umano nila ang suspect na may hawak na lighter at sinadyang sinunog ang kanilang mga damit at ari-arian. Nang dumating ang mga nagrespondeng pulis sa lugar ng sunog, agad itinon over ng barangay ang suspect na kanilang inaresto. Sinabi ni Pilar Chief Police Major Larry Valencia sa DZRH News, hindi na umano magsasampa ng kasong arson ang mga nasunugan na sina Sherilyn Joy Garcia, Jasiri Milagrito, Jailyn Duco dahil magkakaanak din sila pati ang suspect na nanunog. Para sa MBC TV Network News, Danny Kumilang, RS37. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kandidato para konsehal sa bayan ng Sual, arestado sa kasong psychological violence.
Inaresto ng Sual PNP sa pamumuno ni OIC Chief of Police J. Bram Casiano alas 2:10 ng hapon kahapon ang wanted person na si Ramir Sison, 46 anyos, residente ng Barangay Poblacion Sual at kandidato para konsehal sa nasabing bayan. At ang pagkaaresto rito sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng hukuman sa kasong isinampa umano ng dati niyang asawa na psychological violence under Republic Act 9262 na may petsang January 7, 2025. Pinagkalooban naman ng hukuman ng 72,000 piyansa ang akusado para sa kanyang pansamantalang kalayaan na posibleng makapaglagak ng nasabing halaga ang suspek ngayong araw. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo, Aris 38, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Cordillera, ipinalabas na ng Commission on Elections Cordillera ang unang listahan ng election areas of concern sa rehiyon para sa 2025 midterm at national local elections. Sa Cordillera, 10 ang natukoy sa ilalim ng yellow category, kabilang dito ang Bangued, Dolores, Lagangilang, Licuan-Baay, Malibcong, Peñarrubia, Pidigan, Pilar at Tayum sa lalawigan ng Abra at Lubuagan sa Kalinga. Ang bayan ng Bucay sa Abra ang nag-iisang nasa ilalim ng orange category. Samantalang ang ibang lugar sa Cordillera ay nasa ilalim ng green category o walang security concerns at maituturing na mapayapa at tahimik. Ayon sa COMELEC, ang naturang listahan ay sasailalim pa sa validation at update sa ipapalabas sa January 20, 2025. Samantala, sa Abra na may pinakamaraming areas of concern ay patuloy na susubaybayan ng Abra PNP. Ito'y sa pamamagitan ng pagpapatupad ng pinaigting na police checkpoints para matiyak ang public order and safety sa pagsisimula ng election period sa January 12, 2025. Para sa MBC TV Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inireklamo naman ang tatlong minor de edad sa bayan ng Victoria, Northern Samar ng isang negosyante na may-ari ng isang tindahan matapos na bumili itong tatlo na mga epektos doon sa tindahan gamit naman ang pekeng pera. Ang tatlo ay dinala ng mga pulis sa police station at ito ay inimbestigahan. Ayon sa PNP, inireklamo ng may-ari ng tindahan ang tatlong minor de edad ng estafa. Ang tatlo ay mga estudyante mula sa Barangay Zone 3 at Barangay Libertad, Victoria, Northern Samar. Nakatakda itong i-turn over sa Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO. Nananawagan naman ang PNP sa mga magulang na bantayan ang kanilang mga anak na hindi masangkot sa anumang krimen. Mula sa MBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.